Pinagkaguluhan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng mga Filipino supporters pagdating niya sa Gyeongju, South Korea noong ikatatlumpu ng Oktubre para sa Asia-Pacific Economic Cooperation Summit. Dumating ang Pangulo kasama ang kanyang delegasyon upang lumahok sa seremonya ng turnover ng APEC chairmanship mula sa South Korea patungo sa China na magiging host ng Global Summit sa susunod na taon. Sa isang bihirang pagkakataon, nagkadaupang palad sina Pangulong Marcos at Chinese President Xi Jinping sa nasabing seremonya. Nagkamayan ang dalawang leader sa harap ng mga delegado at international media. Isang simbolikong eksena sa gitna ng umiigting na tensyon sa West Philippine Sea. Halos kasabay ng APEC event, nagkita rin sa South Korea sina U S Defense Secretary Pete Hegseth at Philippine Defense Secretary Gilberto Gibo Teodoro ang ikaapat na beses ngayong taon upang palakasin ang ugnayan sa depensa ng dalawang bansa. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Hegseth, "We will work relentlessly to reestablish deterrence in the South China Sea and advance our alliance." Ang maikling Marcos-Xi meeting ay nangyari ilang araw matapos tuligsain ng Pangulo ang patuloy na panggigipit ng Chinese forces laban sa Philippine Coast Guard at mga mangingisdang Pilipino sa loob ng teritoryo ng bansa.
As a committed dialogue partner that recognizes ASEAN centrality through its Act East policy, which stresses ASEAN as a core pillar of its engagement, we may also turn our gaze to India for solutions to our common concerns. Foremost, as a maritime and archipelagic nation, I wish to highlight the great importance of the rule of law in our oceans. Both ASEAN and India should see peaceful settlement of disputes and maritime cooperation as essential, as our seas contribute to the peace and prosperity of the entire Indo-Pacific region.
Sa ASEAN Summit sa Malaysia noong nakaraang linggo, diretsahang inihayag ni Marcos sa mga lider ng rehiyon ang agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea.
I try always to just explain to everyone uh, what is happening and that uh, this is the situation the Philippines, never, uh, never mind anyone else. This is the situation uh, the Philippines finds itself in. Ito yung nangyayari sa amin. Kaya sana matulungan nyo kami. So, and what was, what was, uh, it, well, the, um, the premier uh, Just, uh, just uh, during, during his uh, time to, to speak, uh, just said that uh, this is, uh, as far as China is concerned, is within their local law and their and international law. Of course, we dispute that, but that's, uh, that's essentially how, how uh, that uh, diplomatic process works.
Sa kabila ng mahigit isandaang diplomatic protests ng Pilipinas, nananatiling tikom ang Beijing at walang malinaw na tugon. Sa kabilang banda, patuloy na lumalakas ang economic performance ng Pilipinas sa ilalim ng administrasyon ni Marcos. Nananatiling aktibo ang foreign investments mula sa Japan, U S, Singapore at South Korea sa manufacturing at eco-zones, habang nangunguna naman ang U A E, China at ilang European firms sa renewable energy projects na may kabuuang kapasidad na higit sa dalawampung gigawatts. Mayroon ding dalawang daan at pitong milyon dolyar na pumasok para sa petroleum at hydrogen exploration sa Palawan at iba pang lugar mula sa U S at Australian firms, indikasyon ng tumitibay na tiwala ng mga investors sa mga reforma sa energy sector. Sa kanyang keynote speech, nanawagan si South Korean President Lee Jae-myung sa mga bansang kasapi ng APEC na pairalin ang harmony and coexistence sa kabila ng magkakaibang interes at lumalalang geopolitical tensions. Our reality does not leave much room for rosy forecasts. We are all at an inflection point of rapid changes in the international order, ani Lee. Uncertainties are growing for the global economy, and trade and investment are losing their vitality. Only cooperation and unity can lead us to a better future, dagdag pa niya.